Salamat po sa inyo palagi, pagsusuporta. Salamat po. Maraming salamat.
Paborito ko yan. Ang taba. Ano kanina para akong naiyak. Minsan kasi akala natin mga magulang tayo eh. Tama na. Buti na lang kanina nali-, naliwanagan ako. Ano kasi yung bunso ko. Pakiramdam namin parang nag-iba na yung ugali niya. Halos di mo na siya makausap. Basta nag-iba siya. Pag kinausap mo, mainit yung ulo niya. Parang feeling ang layo na ng loob niya sa amin. Parang lagi siya, pag nandito siya sa bahay, parang lagi siyang galit. Yun pala, naintindihan ko na ngayon. Buti na lang may nakausap ako kanina sa, nakausap ko si Ate Mamay. Yung anak niya, grade twelve, ay grade eleven din, parehas ng anak ko. Tinakbo sa ospital. Hinimatay. Ang dahilan, stress, daming project ang ano, school. Ay nabanggit namin nga parang nagbago na yung ugali nila. Yung pala yun. Sa dami ng project ng mga bata ngayon, mga estudyante, stress sila sa kaiisip sa ano. Dapat pala intindihin na lang natin sila. Huwag natin sila laging pagalitan. Matay yung ilaw. Kasi yung bunso namin, lagi namin pinapagalitan. Bakit ganito na ugali mo? Ganito, ganito, ganyan. Bakit, ba't na nagbago ka lang? Yung pala, na naintindihan ko na. Salamat na lang talaga nag-open ako kanina. Ang daming himatay dahil dyan sa stress sa mga project sa school. Yung grade eleven, para palang kal-, para na, para na palang college. Grabe pala yan. Kaya nga, nakonsensya tuloy ako, napaiyak ako kanina eh. Nag-usap kami ni Ate May. Kasi parang nakonsensya ako sa ginawa ko sa anak ko. Halos araw-araw na lang namin na papagalitan. Kasi medyo tamad na nga sa bahay. Yun pala, ang dami nga naman talagang project. Kaya sabi ko, salamat na lang talaga ako. Na parang naliwanagan ako kasi college, di naman kami nakaka-college. Kaya hindi namin relate yung mga ganong bagay. Galit, kasi galit na ako kasi hindi na maka-, halos di na makapaghugas ng pinggan. Parang wala na siyang pakialam dito sa bahay. Parang iba na siya. Yun ang ano ko sa kanya. Yun pala, tayo mga magulang, lawakan lang din pala natin yung pag-intindi sa kanila.
Grabe project. Salamat naman ako sa anak ko ngayon. With honor pa rin siya. Nag-aaral. Kahit pinapagalitan <laughs> namin, minsan, bunga nga ako ng bunga nga. Ano na naman yung Carlo? Project na naman, ganito, project na naman. Totoo ba yan? Gagalit pa ako. Yung allowance lang naman niya sa amin, sandaan isang araw. Minsan manghingi siya, dagdag ma, project namin, ganyan, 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 ganyan. Eh, sa private pa nag-aaral. Kaya pala wag, wag natin anuhin yung mga anak natin, lalo na pagdating college. Intindihin na lang talaga natin. Kasi mahirap kalaban ng stress. Ayaw ko naman na mangyari yun sa anak ko. Kaya salamat din na nag-open din ako kanina. May kausap ako. Kaya ganun pala ugali nila. Medyo akala natin nagbago. Ang dami lang talagang project, mga thesis, lalo. Hirap pala nun. Kaya na, paluha talaga ako kanina. Parang minsan nakapagsalita tayo ng masakit sa kanila. Pagsalita ko ng masakit, di pala maganda yun. Lalo na nakita mo naman na nagsisikap yung mga anak natin. Huwag pala ganun. Kaya pala, kain tayo, tay. Ito sa